Alright, OLA news update tayo ngayon galing mismo sa balita at hindi kwentong barbero, okay? At baka kasi sabihin ng iba dyan, gawa-gawa ko yung mga ganun. Mahirap kasi magbigay ng tawag doon ng information na wala tayong sapat na basihan. Okay? Kasi baka <laughs> pwede tayong makasuhan dyan. Ito, galing to mismo sa Inquirer.net. Yung i-update ko sa inyo, no? Na merong mga online lending apps ngayon na binigyan ng administrative penalty ng SEC. At kung ano yung mga OLAng yon, pag-usapan natin dito sa video ito. Pero bago lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na paki-follow po yung aking mga social media account sa Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At kung nagustuhan niyo yung video ito, paki-like na po. Tapos share nyo na rin para updated yung mga OLA victims sa mga videos na ginagawa natin dito. At hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos about sa usapang online lending app. So yun nga, ayon sa Inquirer.net, Manila, Philippines, ang Securities and Exchange Commission ay patuloy na nagsasagawa ng mga paghatol ng matindi dito sa mga online lending companies na nagbibigay ng misleading sa kanilang mga kliyente at mga paggawa ng mga unfair collection practices katulad ng pagbabanta, pamamahiya doon sa mga hindi nagkakautang. At ngayon, nitong June 18 na pinosted sa website ng SEC, on July 18 sa SEC impose na nagbigay ng administrative penalty na 1 million dito sa mga OLA na babanggitin ko ngayon, okay? Itong mga OLA na ito na binigyan ng penalty o nabigyan ng sanction ay ang Link Credit Lending Investors o yung operator ng iPeso at PesoIn. Okay? Then mayroon pa yan. Nakasunod. Ito rin yung mga nabigyan din ng sanction, yung LHL, Online Lending Incorporation, na ang online apps nila ay ang Pautang Online at ang Pautang Peso dahil sa paglabag sa Truth in Lending Act. At yung isa naman ay dahil sa, ano ba yun? Ayun nga, yun sa <laughs> unfair debt collection practices, okay? Yung mga to, medyo matagal na raw kayo sa may mga complaint ayon sa balitang ito. I-tawag doon, bubuod na lang natin para hindi na masyado mahaba yung pag-explain natin dito sa balitang ito. At sila ay nabigyan ng sanction o penalties na kailangan nilang magbayad doon sa kanilang mga paglabag sa mga tawag sa mga ginawang paglabag doon sa kanilang rules and regulation ng unfair debt collection practices at ng Truth in Lending Act o yung TILA. Okay? Pero hindi pa yan criminal case po ah, administrative penalties pa lang po yan. Maibibigay ko sa inyo kasi na balita. Kasi yung mga yan, may mga complaint na po yan sa SEC lang po. Wala pa po yan sa tinatawag natin ng mga PNP, sa NBI o sa PAOCC, wala pa sila masyadong ganun. Kumbaga parang sa SEC lang, nagbigay na sila ng disciplinary action na sanction na magbayad sila ng mga 1 million na tawag doon, na penalties o yung fine na sa paglabag doon. Tapos yung iba, medyo nabigyan din ng mga medyo malalaking bayad, kumbaga yung penalties nila dahil nga sa iba pang mga ginagawa nilang maling pamamaraan ng paniningil. Then, kung gusto niyo pang makasuhan to ng criminal case, kasi administrative lang po yan eh. Kumbaga, sa SEC lang sila merong ginawang mali pa. Kung gusto nyo na mabigyan pa ng dagdag na kaso yan, lahat ng mga may utang doon sa mga nabanggit ko, ulitin ko ha, yung mga OLA na ito ay ang Peso In at iPeso. And then, Pautang Online and Pautang Peso. Okay, yun po yung mga online lending platform na binigyan ng sanksyon ng SEC. Inuulit ko kasi minsan, <laughs> eh, hindi nakakaintindi sa mga videos na ginagawa natin. Kailangan ko paulit-ulitin yung salita para mas maintindihan nyo yung hinahain ko. Isusubo nyo na lang po, okay? And then, kung kayo, meron kayong mga utang dito na sabihin natin hindi naman agad nabayaran, pero nakapagbigay naman kayo ng bayad na or partially. And then, hinaharas kayo, pinagbabantaan kayo, pinapahiya kayo, pwede nyo pong i-file sa PAOCC yan para madagdagan ng criminal case itong mga OLA na binigyan na ng administrative penalties o sanction ng SEC para doon sa inyong mga karapatan naman as a client o mga borrower na hindi nakapagbayad lang, eh hinaras na o pinahiya na. Then, yun ang sinasabi ko sa inyo para matuluyan. Kasi once nabigyan sila ng mga ganitong klase ng mga sanction, under investigation na sila. Totoo lang, 2022, yung pagkakabasa ko dito sa balitang ito, noon pa may mga complaints. 2022 pa raw ng September, tapos March 2023, tuloy-tuloy yung pagpa-file ng complaint sa SEC. And then, para mabigyan pa ng ano tawag ng karagdagan pa yan dahil under investigation, si SEC maaaring gumawa na ng dagdag na parusa kung sakasakaling magpatuloy sila sa mga ginagawa nila mga paglabag doon sa mga pagpapautang nila. Kasi tulad yun, Truth in Lending Act, magpapautang na sabihin 3,000 pero hindi naman na i-explain o hindi na i-detalye doon sa nangutang kung magkano lang ipapadala, kung magkano yung babayaran, kung ilang araw at kung ano talaga yung proseso ng kanilang pautang. Then, yung unfair debt collection practices na may mga ebidensya ang SEC ngayon na pinaward sa kanila, ayon sa balita na yan, yan sa Inquirer.net, na may mga paglabag nga sa unfair debt collection, yung pagsisigaw-sigaw, pagmumura, yung mga pagsasabi ng hindi maganda dun sa mga kliyente. And then, kung kayo may mga utang dito, ulitin ko ha, pwede kayong dumiretso sa PAOCC. Total, fully operation na po ang PAOCC about dito sa mga problema at mga ginagawang paglabag dito sa mga kliyente ng mga online loan apps. At open po sila ng Monday to Sunday ng araw. Ayon po kay Doc Casio ng PAOCC from 9 to 5 yata ang oras nila. Pwede kayong dumulog doon para mabigyan sila ng criminal case, para mas maibigyan pa ng investigasyon, para kung sakasakali, eh, maaaring pag nadagdagan, mariraid. Tapos si SEC, pwede magdesisyon after ng investigation nila, pwede bigyan ng cease and desist order o hanggang sa maging revoke yung lisensya, di ba? Kasi pang ilang ulit na raw itong binibigyan ng warning ng SEC. Pero marami pa rin doon sila natatanggap na complaint mismo sa SEC. Kumbaga, nag-i-email yung mga tao na may mga complaints dito sa SEC. Yun ang ginagawa nila, kaya nila natatanggap yung mga complaint o yung mga reklamo ng mga borrower na hindi naman na bibigyan ng tamang paraan o proseso ng paniningil at pagpapautang. Okay? Kaya sabi ko sa inyo, mga kadyano, na mahigpit na ngayon ang gobyerno. Medyo talagang hands-on na sila. Kaya kung ako sa inyo, medyo maghintay-hintay lang kasi may due process po tayo na gagawin para linawin yung mga binibintang natin o yung mga inaakusa natin diyan sa mga online lending platform. Kasi hindi pwedeng sabihin natin na magrereklamo tayo through comment section, through online, through emails. Kasi po ang pagre-report, personal po yan. Kasi kailangan yan nakasulat, nilagdaang salaysay, lahat yan, affidavit. Kailangan may pirma nyo mismo. Kung kayo mismo ay biktima nito mga OLA na ito, eh, para madagdagan ng criminal case at hindi lang administrative penalties. Para doon sa mga may utang na hanggang ngayon hinaharas niya, pwede na po kayong dumulog sa PAOCC. Kasi open na open na po talaga sila ngayon para sa mga reklamo dito sa mga abusive online lending app. So sana nakatulong ang video ito, no? Ulitin ko ha, yung mga OLA na yan ay ang tawag na, wala tuloy. Yung iPeso, Peso In, at saka yung pautang online, yung pautang peso na mga OLA. Para kung sakali may problema kayo, pwede na kayong dumulog. Ulitin ko, pwede kayong dumulog at dumiretso na sa PAOCC para madagdagan ng criminal case at hindi lang administrative penalties o pending cases ang nangyayari sa kanila. So sana nakatulong ang video ito muli. Maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube. Marami pong salamat at sa uulitin.